Hello, maayong buntag sa inyuhang tanan mga boss. Og today is Saturday. Maghatag na pud tag panibag-ong guide karong adlaw sa Sabado og bulan sa August 31, 2024. No, last day karong bulan sa August mga boss, no. Ug hinaot na makachamba ta karong adlaw sa Sabado. Okay mga boss, o atong hatag ng guide karong adlaw, all draws ni mga boss ha, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ha mga boss. Before day ko mag-start mga boss og hatag guide karong adlaw, naalang ko i-shout out mga boss, no. Shout out di ay sa kay Mami Ali or mas kilalang Mami E Channel or Kusinang Pinay. Shout out dira sa imuha ma'am og sa imuhang kamaayong tawo na way paglubad sukad pa sa una, no. Shout out ng bonggang-bongga dira sa imuha ma'am. Og salamat pod dai sa imuhang pagsabot sa akong situation, no, sa ako ang kuang karong sa akong sitwasyon karon. Salamat kay mama sa imuhang pagsabot. Og amping kanunay ma'am sa imuhang trabaho, no, kung asa makang dapita karon. Magamping ka permi ma'am, no. O God bless sa imuha ma'am. Okay? Shout out ng bongga-bongga po Mami Ali. Okay? Okay mga boss, back to topic na tayo, no. Ang ato ang guide karong adlaw mga boss kay all draws ni. So balik na pud ta sa ato ang guide pattern mga boss, no. Guide pattern na pud atong gamiton karon mga boss ha. Kini. Muna atong guide pattern mga boss ha. Akong gibalik atong guide pattern kay basin dire makachamba ta kay wala ta kachamba didto sa ato ang guide na usa, no. So balik una ta sa atong guide pattern karong adlaw no mga boss. Okay. So start na ta mga boss, mag-recap muna ta sa atuang kwan, sa atuang result, no, sa atong result sa 2 PM o 5 PM o 9 PM mga boss, no. Ang result sa 2 PM mga boss ay mo ni, no, 2 PM. Balik man ni mga boss, no, ang 014. 5 PM kay 737. Balik result gihapon mga boss, no. O kani naman sa 9 PM kay 1 mali mali 1 2 126 mga boss, no, ang resulta. So balik ang mga result gahapon mga ano resback mga boss, no. So karon mga boss, ato ang ihatag karong adlaw ng mga guide ay mo kumpiyansa mga boss ha. All draws ni mga boss ha. Pagdala mo og dos karong adlaw mga boss, all draws ha. Magsugod ta mga boss sa eskalera, ay mo kumpiyansa sa eskalera mga boss ha.
Mo ni atong eskalera, mga boss, oh. Mura gihapon atong eskalera, syempre wa man ta magbago og eskalera kay mao man ni ang atong hat sa atong guide. So sabay lang mo ani atong eskalera karong adlaw, mga boss ha. Sa mga ganahan lang ah. Sa mga ganahan lang mo sabay, mga boss, atong eskalera, sabay lang ninyo, no. Upat, lima ni kabuok atong eskalera, mga boss, karong adlaw. Okay? Okay mga boss, muna itong eskalera karong adlaw pag target og rumble mo ani, mga boss ha, sa atong eskalera. Akong ganahan na eskalera, mga boss, mao ra gid ni, no. Akong base eskalera og kaniyang usa, no. Okay. Mo ni akong best, mga boss, no ha. Kung kamo naa moy sariling mga eskalera dira, mao ra siguraduha ang inyo ha, mga boss. Okay? Og naa may mga sariling computation, mao ra po'y siguraduha, mga boss, og patad ang inyo ha, no. Kay basin mo gawas di ay, di mo magmahay. Okay, ang double na to, mga boss, karong adlaw ay gyapon mo kumpiyansa sa double, mga boss ha, kay ang pattern ni Lolo nagpalahi na pud pattern si Lolo karong adlaw, no. Hinapos sa bulan. Nagpalahi na pud kuan si Lolo, mga boss, pattern. So ang dagan sa bola di ginato mahibaw ano. Palahi si Lolo og pattern, mga boss. Sa 00, mga boss, mo na ako aha. Tulo ni siya, mga boss, sa 00. Pag-pick lang mo na, mga boss, pagkuha ra mo usana sa 00, mga boss ha. Pero pwede mo maglasto sa 00, mga boss ha. Pwede niyo lastuhan yung 00, mga boss, kini ha. Okay? Next. Kay itong 778, mga boss, ay 778 788, mga boss, mao lang gihapon, balik na ako na sa inyo ha. Kamo kung ganahan mo ana, mosabay, sabay lang na ninyo, mga boss. Kay para sa kuha, hat na sa akong guide, mga boss, okay? Kay dugay na kayo na nakagawas. Muna, mga boss, ang sa 88 nato na guide ha. Or natay 877, mga boss, respetar lang gyapon ninyo na. The next, 55, mga boss. 55, pwede mo maglasto sa 55, mga boss ha. Okay? 55 na pairing. Lastuhin na ninyo, mga boss. Ako adiri, mga boss, kay 855. 855 ako ang rin, mga boss, no? Og 055 and then 155. Okay, muna to ang double, mga boss ha. Target og rumble mo na tong double. And then next natin, mga boss, kay diri na ta sa atong last to pair nato, no. Pag lasto mo, mga boss, karong adlaw, no, ay magkumpiyansa sa tuang last to pair karong adlaw kay delikado po datong last to pair, no? 85 58. Okay? And then 78 87 o 51 15. Muna itong last to pair, mga boss ha. Screenshot ninyo, mga boss. Napanik kauban, mga boss. Lima ni kabuok atong last to pair, mga boss ha. 38 83 og 74 47. Okay? Pag last mo mga boss ha, lastuhin ninyo atong last two pair karong adlaw, mo na siya mga boss. Then next na tayo. Ang ato ang guide na mga boss ha. Ano dito MCA, basta ganahan mo aning MCA, na ako MCA na nakita mga boss sa ako ang guide. O basta ganahan lang mo ani ha. Sabay lang ninyo kung ganahan mo. Okay? Mo rin ako nakita na MCA mga boss, pag target og rumble lang mo ani no. Ha? Okay mga boss. Screenshot. <clears throat> Okay, ang ato ang guide karong adlaw mga boss, atong hot guide today. Sabay lang mo mga boss ha, sa ato ang hot guide karong adlaw. Sa mga ganahan lang ha, sa mga ganahan. Okay, sa mga ganahan lang ni mga boss ha. Pero kung naa may mga sariling kombinasyon mga boss mo, lay siguraduha ang inyong mga sariling computation no o kombinasyon, okay? 45 495 mga boss, okay? 495. 495 and then 981 3 4 6. Okay, pag target og rumble mo ani mga boss ha. Karong adlaw, all draws ni mga boss, all draws. Pag target og rumble mo aning ato ang guide karong adlaw. Okay, unom ra ni kabuok mga boss ha, pili lang ni ninyo, unom ra ni kabuok ato ang guide karong adlaw. Pagpili lang mo ana mga boss ha, ay mo kumpiyansa ana. And then next na mga boss kay 562 o 263 and then 965. Okay? Tarongon eh. Lain man ang 5. <laughs> 965 mga boss, 965. Pag target o rumble mo ani karong adlaw. All draws ni ha mga boss, all draws, okay? Muna tong guide karong adlaw mga boss. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha, sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo atong guide karong adlaw. Sa ato ang kuan gihatag hapon mga boss ha, kato ang kari mga boss oh, balikin ninyo mga boss karong adlaw ha, balikin ninyo ato ang gihatag hapon, balikin ninyo mga boss ha. Kining 587 Og 487. Balikin ninyo mga boss ha. Balikin ninyo karong adlaw ang kining nambera mga boss. Aduna ko'y gihatag gabi na advance regalo mga boss. Lantawan niyo balik to mga boss ha. Karon basig naa mo'y mapilian didto mga boss. Balikin ninyo lantaw mga boss akong gihatag sa inyo ha gabi, okay? Balikin niyo lantaw mga boss. Ha? Balikin niyo lantaw mga boss ang akong gihatag sa inyo gabi na advance regalo kay ito didto atong hot na mga kombinasyon na pinilian po nato ito mga boss. Okay, atong pamusting karong adlaw mga boss, posti. Sa atong pamusti mga boss ay mo pagkumpiyansa pag gito o gitri mo ani atong pamusti karong adlaw pod basig maggito gitri na dira ang 582 gihatag nato ni regalo og 5 256 mga boss nadira ha. Pag gito gitri mo na mga boss nadira. Okay. Sa ato ang guide pattern mga boss ha, kabalo na mo, gitudlo na nako sa inyo kung saan paggamit ang guide pattern nato mga boss. Naa dire ang 57 578. Okay? Og ang 790 naa dira mga boss, ang 790. 926 naa dira mga boss, 926. Og 206 mga boss, 206 naa dira mga boss ha. Ha, naa dira mga boss, 925 naa po dira mga boss, tanawan ninyo oh. Gitudlo na ako sa inyo kung saan paggamit na mga boss sa atong guide pattern. 925 naa dira mga boss, 925. Okay? Kung ganahan mo back, 986 naa dira 986 mga boss. Okay, 986 ganahan mo back naa dira mga boss ha. 9 naa po dira eskalera 97 978 og naa po dira 786 576 na eskalera naa po dira mga boss. Okay, kabalo na mga boss kung saan paggamit ana, naa po dira ang kini ang 806 mga boss. Okay? Ha? 928 naa po dira mga boss. Okay? Muna ang paggamit ana mga boss ha, gitudlo na nako sa inyo ha, horizontal, vertical, og X ang paggamit ana mga boss og triangle. Okay? Ang pagkuha lasto na mga boss, pwede mo mukuha dire pababa. Ha, vertical o 5-2 or horizontal. Pwede mo mukuha horizontal mga boss ha, 5-7, 7, 7, 8. Okay? Pwede po pa triangle mga boss ha, pwede pa triangle kagaya nito 9 8, okay, 9 6. Ganyan po kayo kung kumuha ng lasto dyan mga boss. Okay? Mga boss, mura na to ang guide karong adlaw ay mukalimot mga boss ha. Balikin ninyo kani gihatag na ako ni mga boss sa katong niagi adlaw. Kung ganahan mo ani balikin ninyo mga boss og kani siyang 9 3 5, mga boss. Pag target og rumble mo ana kung ganahan mo ana. Okay mga boss, mura na to ang guide karong adlaw para sa bulan sa August 31, 2024. Sa mga ganahan mo sabay lang ani, no, sabay lang ninyo mga boss atong guide karong adlaw. Ayaw nyo hutag patad mga boss ha, pag-pick lang mo og usa ka buok sa atoang kombinasyon karong adlaw sa mga ganahan lang ha. Pag-pick lang mo og usa ka buok mga boss, okay? Okay, good luck mga boss. Out na ko. Og daghang salamat sa inyong pagpadayon og suporta sa atoang YouTube channel na BOSSREN 3D VLOG. Nagpapasalamat po ako sa inyo ng maraming maraming mga boss, okay? Palihog kog subscribe mga boss kung wala pa mo ka-subscribe, patuplok sa all para ma-notify mo sa adlaw-adlaw nato ng gina-upload na video. Og paki-like naman din po and then share sa ato ang mga video mga boss aron daghan pang makalantaw og makakita sa ato ang mga guide, no? O basin tayo makachamba. O hope to win ta karong adlaw mga boss ha. Hinaot na makachamba ta karong last day sa bulan sa August, no? Okay mga boss, out na ko og daghang salamat sa inyong tanan. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo, no? Labi na sa mga tao na way paglubad, no? Sa hangtod karon. Mo gani na akong giingon sa inyo ganina na si Mami Ali Alejandra, no? Daghan salamat sa imo ma'am ha, sa imong pagsabot sa akong sitwasyon, ma'am. Okay, out na ko mga boss o good luck sa inyong tanan karong adlaw, no. Hope na makadaog mo karon sa atong mga guide or naay mo gawas sa atong guide karon, no. Okay mga boss, bye-bye and God bless po sa inyong lahat.